Hapon po sa inyo, sir. Nandito po ako upang sagutan ang mga tanong sa video pinapakita mo. Ang unang katanungan, bakit nagreresulta ang kahirapan sa kakapusan? Nagreresulta ang kahirapan sa kakapusan dahil sa kakulangan ng pera. Kapag wala kang pera, hindi ka makakabili ng mga bagay na katulad ng pagkain, espasyo, at damit. Magiging mahirap ka dahil sa kakulangan nito. At hindi mo mabili ang mga pangunahing pangangailangan sa buhay mo. At yan lang po. At ang pangalawang tanong,
Go.
Pangalawang tanong ko, sir, ang solusyon sa kakapusan ay ang pag-aaral ng mabuti. Dahil kapag nakapag-aral ka ng mabuti, may magagraduate ka at may maganda kang trabaho
Go.
para magkaroon ng magandang trabaho at makakabili ka ng mga bagay na kailangan mo at hindi ka na kapos na.